What's up guys? So, I'm here in my room. So, inaayos po namin yung room namin. Ah, lalagyan namin ng wallpaper. So, tingnan nyo mga pi- may pasensya na kayo, medyo makalat dito. Ganyan talaga. Pero mamaya makikita niyo yung pagbabago ito guys. So, let's go. So, ito guys, ah, ang una natin gagawin, susukatin natin yung kung ano yung taas doon. Ah, yun yung puputulin natin dito sa wallpaper natin. Okay guys, so susukatin ko muna. And then, ididikit.
Guys, so ito na po yung ginawa namin, yung pagkakabit namin ng wallpaper. So mas maganda siya ngayon, kung titignan nyo, mas malinis. Uh, presentable, kunti lang ang nagastos namin. So, sana po guys nagustuhan nyo. And bago matapos ang video ito, don't forget to share, like, and subscribe to my YouTube channel. And don't forget to hit the bell button sa baba para palagi kang updated sa mga panibago kong video. Thank you.